Panalangin para sa kabataan. Mahal naming Diyos, kami humihiling para sa aming mga kabataan, ang mga pag-asa ng kinabukasan. Bigyan mo sila ng iyong pagmamahal at patnubayan sa kanilang mga paglalakbay. Naway maging matagumpay sila sa kanilang pag-aaral upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Ibigay mo sa kanila ang kaalaman, pang-unawa at kahusayan na kinakailangan upang magtagumpay sa buhay. Sa gitna ng mga panganib at pagbabago sa mundo, naway mapanatili mo ang kanilang kaligtasan. Ituro mo sa kanila ang halaga ng kabutihan, pagkakaisa at integridad. Naway sila ay maging mga tagapagdala ng liwanag sa madilim na panahon at maging mga inspirasyon sa kanilang kapwa kabataan. Ituro mo sa kanilang mga puso na maging mapagkumbaba at maging mabuti sa mga taong nangangailangan. Tulungan mo silang malunasan ang kanilang mga takot at kaba. Palakasin mo ang kanilang loob na harapin ang mga pagsubok na kanilang mararanasan. Sa oras ng kanilang mga pagsubok, naway magkaroon sila ng determinasyon na hindi sumuko. Patnubayan mo sila na maging matatag at maging bukas puso sa mga bagong pagkakataon. Hayaan mo silang maging instrumento ng pag-asa at pagmamahal sa kanilang komunidad. Sa lahat ng ito, mahal naming Diyos, kami nagpapasalamat sa iyong biyaya sa aming mga kabataan. Naway patuloy mo silang patnubayan at palakasin. Sa ngalan ni Jesus. Amen.